Na-curious ka na ba? Pwede ba talagang gamitin ang AI para gumawa ng mga delikadong armas? At kung posible nga, bakit gobyerno lang ang may karapatan habang ang mga ordinaryong tao bawal? Sa totoo lang, posible. Kaya ng AI tumulong sa pagdisenyo at pagpaplano ng mas advanced na teknolohiya. Kaya ginagamit ito ng ilang bansa sa military research para sa mas mabilis na analysis at mas modernong depensa. Pero para sa isang normal na tao, hindi pwede dahil sobrang delikado. Kung mapunta sa maling kamay, kahit maliit na armas na gawa gamit ang AI, pwede nang magdulot ng gulo sa buong komunidad. Kaya tanging gobyerno at military institutions lang ang may pahintulot. May mga batas at kasunduan para hindi ito abusuhin. Ngayon ang tanong, patas ba na gobyerno lang ang may access dito? O dapat ba lahat ay may pantay na karapatan na gamitin ang AI?